Magandang linggo sa inyong lahat, ha. Sana po ay kayo ay nakapagpahinga ngayong linggo ito, pero dahil linggo, ito na naman po ang ating Spox Hour. Ano po pag-uusapan po natin ngayon? Krimen. Dalawang bagay po ang lumabas kailan lamang, no? Yung SWS survey na tumaas yung bilang ng mga Pilipino nagsasabi na nabiktima sila ng krimen, naging 6.1%, at yung Forbes Advisory na ang Pilipinas ay panglima sa pinaka-risky na mga syudad para sa mga turista. Para bagang nagtugma, no? Hindi lang po yung Forbes Advisory ang naglabas ng survey result na nasa top 5 tayo ng pinakadelikadong syudad sa buong daigdig, eh, ganyan din ang paningin ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng survey ng SWS. So siguro hindi natin maitatanggi, problema na naman po ang kriminalidad ngayon sa Pilipinas. Now, ayaw ko na naman sabihin na kumpara natin to sa panahon ni Duterte, no? Pero sa totoo lang naman po, wala tayong ibang pamamaraan para sukatin kung ganong kabisa yung programa ng administrasyon ngayon pagdating sa peace and order. No? Pero sige, wag na natin ikumpara. Pero nariyan yung katotohanan na ngayon lang naman na tayo po ay nailagay sa top 5 na pinakadelikadong lugar para sa turista sa buong daigdig at saka yung survey nga ng SWS na talaga ng mga Pilipino, mas marami talaga ay nabiktima ng krimen. Para sa inyong kaalaman, ha, ito ay ginagawan ko ng paraan para ma-post ang visuals, no? Ang pinaka-risky, sang-ayon po ito sa Forbes Advisor, ang pinaka-risky na syudad sa daigdig para sa turista ay Caracas, Venezuela, Karachi, Pakistan, Yangon, Burma, Lagos, ano nga ba ito? Nigeria, tapos Manila, Philippines, followed by Dhaka, Bangladesh, Bogota, Colombia ata, Cairo, Egypt, Mexico City, and Quito. No? Ang Jakarta po ang pang-11th at yan po yung pangalawang Southeast Asian na syudad sa listahan na yan. So, ang katotohanan, mahina po ang naging record ng PBBM administration pagdating sa peace and order. Now, bakit kaya? Well, una-una, ang tingin ko ang dahilan dyan ay dahil talagang ginawa nilang, kumbaga, kasalanan ni Presidente Duterte yung naging matigas ang kanyang kamay pagdating sa krimen. Ginagamit ngayon niya ng Quad Committee para palabasin na nagkaroon ng paglabag ng karapatang pantao, no? Eh, ang naging resulta tuloy, lumakas ang loob ng mga kriminal na gumawa ng mga krimen. At talagang yung dalawang survey na yan ay nagpapatunay na tunay na mas marami ng krimen ngayon sa Pilipinas. Ang ginawa kasi ni Presidente Duterte, nanampol siya eh. Nanampol siya at palagi kanyang Pagbabanta sa mga krimen na itigil na nila yung krimen, otherwise talagang sila ay madadali ng kamay na bakal, no? So parang nawala yung ganyang takot sa isipan ng mga kriminal ngayon, kaya dumadaming kriminal sa ating bayan. So paano ngayon ang gagawin ng administrasyon? Hindi naman po pwede na nakakahiya yan na hindi lang tayo yung pinakapangit na airport ngayon. Oh, meron nga palang bagong survey. From the most improved airport ng panahon ni Duterte, ang NAIA ngayon ang pinakapangit na airport sa buong daigdig. Nakakahiya na yan, no? Pangit na nga airport sa buong daigdig, nasa top 5 pa sa pinakamaraming krimen, eh sino pang bibisita sa Pilipinas? Nakakalungkot at saka nakakahinayang kasi napakaganda talaga ng ating bayan. No? Ako mismo naggalang-gala, sinasabi ko sa inyo, walang bansa sa Southeast Asia na makakalaban pagdating sa kagandahan ng ating mga tanawin dito sa Pilipinas. No? Yung mga Thailand na yan, ang papangit ang beaches na yan. Kagabi lang meron ako napanood sa telebisyon, no, na ano ba yun, parang Mother of the Bride na set in Phuket, Thailand. Nakita nyo ang pangit nung sand sa Phuket, Thailand, brown. Samantalang dito sa Palawan at saka sa Boracay at saka sa Bohol, no, white talaga ang ating sand. Kapag sinabi natin white, powder white talaga, parang flour, no? So nakakalungkot na meron tayong tanging yaman, na magagandang mga tanawin at mga lugar na bibisitahin ng mga turista, pero sino ngayon ang bibisita sa atin, no? Na nasa number 1 na pinakapangit na airport tayo, number 5 sa pinakamaraming krimen, at syempre ang Pilipino mismo ay nagrereklamo na mas marami sa ating hanay ang nabiktima ngayon ng krimen. Sa tingin ko, kinakailangan repasuhin ni PBBM yung ginawa niya kay Duterte. Ang ginawa niya kasi kay Presidente Duterte, dinemonize niya yung polisiya ni Duterte na kamay na bakal. Eh, hindi niya alam, pag walang kamay na bakal, talagang dadami ang mga krimen. Wala pang survey ngayon pagdating sa droga, ha? Pero ang narinig ko mga kwento, no, at ako naman may maraming mga koneksyon sa mga NGO na nagtatrabaho sa mga pinakamahihirap na urban poor communities, eh talagang lumala ang problema sa droga, no, nitong nakalipas na 2.5 taon. So parang sayang yung mabuting nasimulan ni Presidente Duterte at ito ay hindi ipinagpatuloy itong kamay na bakal pagdating sa seguridad kasi nga sa politika na dapat palabasin na mali ang ginawa ni Presidente Duterte, pero ngayon, anong inaani natin? Mas maraming nagiging biktima ng krimen at mas maraming natatakot ngayon bumisita sa ating bayan. Hindi natin naiisip na kapag nawala yung persepsyon na delikadong Pilipinas, eh talaga namang napakalaki ng kontribusyon ng turismo, no, pagdating sa ating ekonomiya. Kada turismo nagagastos ng sabihin na natin 10,000 piso, no? That's almost 600,000 <laughs> dahil napakalakas ngayon ng dolyares, nasa 60 na pala ngayon halos ang peso, no? That's 600,000.
Na karagdagang trabaho at kita dun sa mga nagtatrabaho ngayon sa sektor ng turismo. Hindi lang naman mo turismo yan, no? Nandyan din yung transportasyon. At nandyan din siyempre yung mga gumagawa ng kalye at iba pa mga infrastruktura para nga sa tourism infrastructure. Napakalaki, ibig sabihin, ng turismo, ang epekto ng multiplier effect ng turismo sa kada turista na darating dito sa ating bayan. Pero yun na nga, eh, nakakalungkot, no, na yung mga, ako talaga, pikon na pikon ako dyan sa Thailand eh. Kasi hindi talaga sa akin sa tingin ko, walang laban sa kagandahan ng Pilipinas ang Thailand. And yet, kita nyo naman, tayo, nagse-celebrate na tayo pag meron tayong 5.7 million na turista every year. Samantalang ang Bangkok, Sos Mariosep, 16 million a year na ata bumibisita sa kanila. No? So napakalaki pa po talaga ng space to improve. Pero ang unang-una nating dapat ayusin ay yung airport na pinakapangit ngayon sa buong daigdig at saka yung peace and order. Kailangan maibalik muli ang katahimikan sa ating mga komunidad. At syempre, hindi natin maibabalik yan kung patuloy nating i-demonize yung naging pulisiya na napatunayan na epektibo. Alam nyo, miski yung mga Hapon naman, at kilala naman ng mga Hapon pagdating sa kanilang peace and order, no? Ang kanilang susi, kung hindi sila nananakot, ay police visibility. Ganon din po yun. Kasi pag palagi ka nakakakita ng pulis, alam mo na nandyan yung puwersa ng Estado na hindi mag-aatubili na ipatupad ang batas ng Estado. Dahil ang pulis nga, eh, yan po talaga yung simbolo ng pagiging soberenya ng isang bansa. So yan po yung tried and tested din na formula ng Japan na napakababa rin po ng crime rate, yung police visibility. Kung kayo nakapunta naman po ng Japan, talaga namang kada sulok, eh, merong pulis kayong makikita. Kada lugar, merong CCTV na makikita. Ibig sabihin, eh, ang mga kriminal, eh, magdadalawang isip gumawa ng krimen dahil daming kamera na makakahuli sa kanila at daming pulis na nagsisimbolo ng paggamit ng puwersa ng isang soberenyang bansa. So wala pong masama doon sa pagkakaroon ng kamay na bakal. Kasi yung mga estado na deemed safest, gaya ng Singapore, abay kamay ng bakal po rin sila pagdating sa pagpapatupad ng batas kriminal. Naku, wala pong patawad yung mga lugar na yan. At in fact, ayaw ko namang i-connect yung pagiging mapayapa sa pagkakaroon ng death penalty, pero sa ilang mga pagkakataon po, siguro nga, no, yung pagkakaroon ng death penalty ay talaga nagsisilbing matakot ang mga kriminal na gumawa ng mga heinous crimes. Pero ako po, eh, hindi pa rin ako pabor dyan sa heinous sa death penalty na yan. Sa tingin ko po, habang hindi perpekto ang criminal justice system natin, eh napakahirap naman kung nagkamali yung West at saka yung mga mahistrado ng Supreme Court at napatay na yung <laughs> na-convicted na felon, hindi na mabubuhay muli. No? So wag na natin pag-usapan yung death penalty niyan. Pero ang importante, yung pagpapatupad ng batas.
At siyempre, yung pagpapatupad ng batas kriminal, hindi magsisilbing takot yan kung hindi napapatupad. At ang kinakailangan natin para mapatupad nga ang ating mga batas kriminal ay isang pulis na aktibo sa kanilang tungkulin na talagang labanan at supilin ng mga kriminal, ang ating mga prosecutors na maglilitis, na mangangalap ng ebidensya, tulong ang mga pulis para tumayo ang kaso sa hukuman, ang ating mga hukuman, siyempre, na mabilis magpapataw ng kanilang desisyon kung guilty or not guilty, at yung ating mga kulungan na magsisilbing halimbawa sa iba para hindi na gumawa ng krimen. At siyempre, yung lipunan in general, na tayo ay nagre-report ng crime, na tayo mismo ay nagsasabi sa ating mga anak na hindi dapat lumalabag sa batas dahil merong kaparusahan na nag-aantay sa mga lumalabag sa batas. O ayan, ha, yung mga loyalist, sasabihin na naman si Harry Roque, siyempre tira lang ng tira lang sa administrasyon. Hindi po ako ang nagsabi na number 5 tayo sa riskiest cities for tourists. At hindi lang po ako nagsasabi na mas marami talagang hanay ng mga Pilipino ang nabibiktima na ng krimen. Yan po ngayon ang pinaka-latest survey ng SWS. So ang solusyon, itigil ang politika. Hindi ibig sabihin na nais nating magalit ang tao kay Duterte, lahat ng pulisiya na naging epektibo ititigil na. Kinakailangan po ibalik ang kamay na bakal nang sa ganon maibalik ang takot sa isipan at damdamin ng mga kriminal sa ating lipunan. Agree ba kayo or disagree? Well, komento lang po kayo dyan at yan naman po ay nababasa natin at ang ating iba pang ating mga tagapagpanood. Well, yun lang po tayo sa ating linggong edition ng Spox Hour, ha? Magkomento po kayo at kung hindi pa kayo nagla-like sa aking Facebook, paki-like po, paki-like, paki-follow rin po tayo sa YouTube at saka sa TikTok, ha? At kung meron pa kayong kilala na hindi pa follower sa ating Facebook, TikTok, or YouTube, pakisabi po sa kanila, mag-follow na sila at mag-like. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ito po inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!